Hello mga karamdam, ito nag-aantay ako sa nagde-deliver ng gasol. Kaya ito guys, oh, nag-aantay ako. Nandito ako sa tindahan ng gasol. Ayan. Dito ako nakaupo. Ayan po, nandito ako sa gilid ng kalsada. Ayan, ayan. Isang babae nakikimarites. Ayan po. Isang babae nakikimarites doon sa tindahan ng ice cream. Ayan, ay, sa wakas dumating na rin ang magdi-deliver.
Galing kami doon siya. Sa inyo.
Sabi ko kay sir, nandito ako eh.
Kaya nung tumawag si boss, papunta kami doon.
Oo. Ayan na po yung magdi-deliver, guys.
Sarado pala sa inyo.
Ayan na. Okay, guys.
Wala nga eh.
Dumating na po. Okay.
Ano ba yung tangke niyo, te?
Hmm? Fiesta, di ba yun ang dineliver mo sa akin?
Fiesta ba yun? Hindi ba Shine?
Oo. Ay, Shine pala.
Alam ko Shine yun eh.
Ay, kuya, Shine pala. Ayun. Ayun pala, Shine.
Wala tayong Shine. Alam ko, ako nag-deliver nun eh.
Oo, kaya sabi ko kay sir, "Sir, pwede pa ba ako pumunta?" Eh, wala naman ako nakita na Shine.
Shine yun, yo.
Ay, oo na Shine. Nakita ko Fiesta. Eh, sabi niya, eh, magkano ang Shine ngayon?
790 ang Shine. Tsaka yung ano, kaso ito.
Eh, paano yung walang Shine?
Pwede mo, magpalit-palit na lang yun.
Ano?
Sa Regasco.
Hmm?
Sa Regasco, pwede yun. Kaso 900 yan.
Nagbayad na nga ako eh.
Sabihin mo kay boss, kung pwede sa Regasco.
Bayad na nga ako sa ganito eh. Oh, ayan, ayan, ayan.
Ito isa.
Ayun, nag-iisa, ayun.
O, isa, may isa pa naman tayo. Kasi pag piyesta, hindi kami nag-ano ng piyesta pag piyesta yung tangke niyo. Pwede yun.
Fiesta din talaga. Pero yung anong pangalan nun? Yung sinabi mo?
Shine yun yun.
Shine. Pwede to.
O, eh, dadagdag kayo dyan.
Magkano?
Para parang, ano, wala nang ano yun, i-discount. Parang 900 na lang yata.
Wala. Oh, mahal naman. Eh, ano lang din naman ang Shine yan eh.
Hindi, iba yan. Mas mahal yan kaysa sa ano. Ang kaparehas ng Shine, mga ganito ah. Ganito na.
Ito.
Ayan daw, ayan, ayan.
Kasi naubusan na ako. Nakuha ba na kay Nelia?
Oo.
Nakuha na? Naubusan na ako ng siyente.
David, yung isang helmet yan yung kay Levi, ano?
Alin?
Yung isang kasama, kasi nakakuha na siya ng basyo nung dumating yan, ano?
Ito ah. Ano ito? Dala ko pa dito isa.
Kanino yung isa?
Kay ano?
Kay Solis.
Yo guys, nagkamali sila ng ano, kasi sabi ko ay
So, hindi. Kay Solis Dilaw eh. Yung isa.
Dilaw na ano?
piyesta kasi nakalimutan ko, Shine pala.
Ah, ikaw ang nagbenta nito. Dala ko lang isa.
Shine pala ang tangki ko.
Saan mo kinuha yung isa?
Ayan.
Kay Levi, oo, isa.
Kay Orcano. O kasi wala naman kasi dito nung dinating mo yan kay Orca, ano?
Wala.
Kasi mawawala ko isang tangke na naman, siya ilan eh.
Ang kinuha ni boss, yung dalawa.
Ha?
Kinuha ni boss yung dalawang island.
Hindi, ang benta ko kasi nito, walo lang. Eh, yung basyo magiging siyam, pati yung kay ate.
May dala nga si boss na dalawang island. Galing dito.
Ano island?
<laughs> Guys, nagtatalo-talo sila.
Yung galing kay Solis.
Ay, guys, sasabay lang po kasi.
Yung boss ba Solis, kinuha ni boss yung island na isa.
Nagantay ako dito kasi sasabay lang ako sa delivery boy.
Eh, ba't ang dami ito? Isip mo, ilang mga benta.
Para medyo makamenos. <laughs> Wais na nanay.
Ito, kay Orca to eh.
<laughs> Guys.
Ito, hindi ko alam to kung kanino to eh.
Yung sa pamilya sa akin, kay Jaja yan.
Guys, makikisabay na nga lang po ako sa kanila.
Ah, Jaja.
So, ganda.
Walang pasabay dito, wala.
Ito po, may
Hindi benta lahat to.
nakikimarites dito sa bilihan ng ano, ng ayan.
Ilan lang na
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ito lang. Kasi nung kumuha siya kanina,
Ano yung isa dito? Ba't sumobra ka?
So, bye-bye for now. See you next vlog. Bye-bye.